Newsline.
At sa puntong ito, dako po tayo sa balita sa labas ng himpilan kasabay ng pagpasok ng mainit na panahon, mukhang iinit din ang ulo ng mga lightmate dahil sa nanganganib na dagdag gastos sa kuryente. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, namumurong tumaas ang singil ng Manila Electric Company o Meralco para sa kanilang pito punto limang milyong customer sa Metro Manila at ilang lugar sa Calabarzon, Mimaropa at Gitnang Luzon. Paliwanag ng Meralco, naglabas ng abiso ang pinakamalaki nilang supplier ng kuryente na First Gas Power Corporation at F G P Corporation na hindi sila kukuha ng order ng imported na liquefied natural gas o L N G hanggat malabo pa ang pagbalik ng kanilang puhunan. Dagdag pa ng kumpanya, mas mura ang imported na L N G na umaabot ng five pesos point sixty centavos kada kilowatt hour kumpara sa imported liquid condensates na nagkakahalaga ng seven pesos point eighty-six centavos kada kilowatt hour na sa bandang huli ay ipapasa sa consumer ang nasabing gastos. Ayon kay Meralco Regulatory Affairs Head Attorney Ronald Vales, wala pang tugon ng Energy Regulatory Commission sa kanilang mga sulat nito nakaraang taon pa. Sagot naman ni E R C Chairman Attorney Mona Lisa Dimalanta, alam ng komisyon ang trabaho nito at ginagawa nila ang tama at angkop na paraan hinggil sa presyuhan ng kuryente. Dagdag pa ng E R C na umaasa sila na tatalima ang kumpanya sa pagpili nito ng pinakamurang presyo ng kuryente. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.